Malamig ang panahon dito mga person, kahit na ito'y maaraw tingnan, pero malamig po yung buga ng hangin dito ngayon. So time check mga person, 3 p.m. Wala pa kaming lunch.
What?
Ito yung ginagawa namin ngayong araw mga person, isa sa mga machine na mini-maintenance namin sa Japan at ang tawag dito ay isang punjin na nag-absorb ng mga dumi o alikabok na ginagamit sa isang pabrika o isang production company.
Nice.
So ito lang ginagawa namin, nililinisan lang namin. Binabacuum ang mga dumi hanggang sa magiging malinis na yan mga person. Pati mga filter, ayan, pinapalitan lang din namin ng mga filter yan, pati yung sa labas. Hanggang sa magiging malinis at pinipicturean namin dahil yan yung magiging report namin pagbalik mo sa aming company. Ayun nga guys, hapon na wala pa kaming lunch kaya pumunta na kami agad-agad sa Karayama. So itong Karayama guys, ito yung maraming menu na chicken. So ito yung paboritong kainan ng kasama ko ngayong araw. So yun nga, tumuloy na nga kami. Hindi nang nagpatumpik-tumpik pa. Alright, so ito na tayo para umorder ng ating makakain. So umuna na umupo kasi nag-share yung kasama ko eh. So pakunwari umu-order-order, namimili kahit hindi alam. Ayan, alright. So pasensya na sa kamay ko, medyo madumi. Kaya dahil nanggagaling pa nga tayo ng may maintenance, di ba? So yun, hihintayin muna natin yung kasama natin. So, morning ginamos sa parang ano, sa Pilipinas mo ginamos.
You serious?
Ito yung bagoong nila dito. Pusit. Mamaya challenge natin sarili natin ng kumain ito. Dito guys sa restaurant sa Japan, ang pangunahin mong makikitang iniinom nila ay cha o ito yung green tea kung tawagin. So ayun nga, nag-order na ngayon kasama ko.
なしで大丈夫です。
Ngayong araw mga first, bali dalawa lang kami, no? So mostly kasi palagi kaming limang members pumunta sa job site. So sa ngayon isang job site lang kasi. At saka madali lang ginagawa namin kaya dalawa lang kami. Ito yung ano nila, bago.
A few moments later.
So yun na nga mga person, dumating na nga ang order ko. Ito yung curry chicken. Curry chicken ba to? <laughs> Basta ang alam ko lang, tinuro ko lang yan, yan na yung order ko. Ayan. So sa wakas makakakain na kami. Alright! Let's eat mga persons! Okay, unang subo. Unang subo, i-judge na natin to. Panalo siya guys. So, pasok sa panlasa ni Melch Multivlogs.
いいランチ。 Nice lunch.
Nice lunch. Alam niyo mga person, ako lang naman yung tao na matagal na dito sa Japan pero hirap na hirap pa rin ako mag-chopstick, no? Ayan, kita nyo naman kung paano ako humawak ng chopstick compared dun sa mga sanay na gumamit ng chopstick, no? Kung mapapansin nyo mga person, no, sobrang tagal kong kumain talaga. Mabagal kong kumain, napaka-sexy kong kumain.
Sana all.
Makita nyo naman sa pangangatawan ko, sobrang <laughs> sexy. Pati mukha ko, di ba? So kahit nung nasa Pilipinas pa ako mga person, napakabagal ko talagang kumain. Kaya hindi ako pwede sa mga handaan na malakihan or may mga unli-unli rice na yan. Malulugi lang ako mga person, no?
だからそれ、いっぱい取ると、長くなったら、カットお金もらう。
Para sa kaalaman yung mga person, minsan may mga Japanese na hindi nagpapakuha ng video at ina-upload sa mga social media, no? So ito, nagpapaalam ako sa kanya.
Alright, alright, alright. Yo. Squid, squid.
No! God, please, no! No! No!
これね。これを、はい、
Delicious. Chicken.
これはナンバーワン。ナンバーワン。
うん、今俺の中で。
Ito yung nilalagay sa salad mga person, no? So, yung salad ko tsaka kanin nagkahalo-halo na dito. <laughs> Ayan, kita nyo naman kasi sobrang mainit, mainit pa kasi yan. Tapos, hindi ko pa masyadong nakain masyado. Actually guys, busog pa ako dito. So, yun, inuna ko na lang muna yung salad. So yun, ito yung parang alamang.
Ito yung bagoong nila.
Squid daw to eh. So, nagcha-challenge ako, tina-challenge niya ako na kumain ito.
Hmm.
So yung lasa nito guys, para siyang ano, parang, para sabi sa Bisaya, sa Pilipinas, parang ano, tawag nito sa amin, ano, yung ginamos. <laughs>
よ。
嘘。
Yun, masarap siya guys. Parang halos kapareho lang ng lasa ng ginamos o yung, ano ba sa Tagalog nun?
ジャパン のドロ
Alamang?
新し いのはジャパンに、新しい食べ物だったら、ジャパンに。
Alamang ba? Halos same ng ganun.
ー、カレ
そう。うまいから。ほら。
Ito naman yung radish. Tina-challenge rin niya ako na kumain ito. Kumakain naman ako nito pero hindi ko ganun kagusto yung lasa, pero tinikman ko siya, masarap naman. So, kumain ako. Ito kasi yung parang dessert dito after kumain. Merong mga may dinidessert na ganito kinakain.
うまいね。
Ang lasa niya ay parang manamis-namis na medyo maasim.
うん。
Tsaka pag kinain mo na siya guys, medyo malutong siya. Medyo malutong.
2,000 years later.
At syempre mga person, hindi nawawala yung tsaa dito after kumain. So, imbes na tubig. So sabi nila maganda daw to sa katawan na yung tsaa. So, ito laging iniinom dito pag after kumain. So yun na nga yung kasama ko, dumudukot na ng barya dahil magbabayad na nga kami.
Masarap.
ー delicious.
Delicious.
So yun na nga mga person, so bali nabusog po kami sa kinain namin. Sobrang dami po na sinaserve po sa amin. Ito na nga, magbabayad kami. Ang babayaran ko ay nasa 759. So nagkakalaga almost 300 plus pesos kung sa pera sa Pilipinas. So may sukli pa akong 241 yen. So, o di ba? Sobrang mura. Yung 1,000 yen ko may sukli pa. O, panalong-panalo na kahit nahapon na yung lunch po namin.
ありがとうございました。
Ayun na nga mga person, no? So pabalik na tayo ngayon sa company. So time check, alas 4 po ng hapon. Thank you so much po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta. Marami pong salamat at mabuhay!